Okay po, maganda topic natin. Pag-usapan natin ang 10 bagay na bawal na bawal isipin ng seniors. Actually, kahit hindi senior, kahit 40 years old o bata ka pa, bawal mo isipin to. Malalaman nyo to ha. So, original tong topic natin eh. Naisip ko to. So, ano yung mga bawal isipin ng senior? Kasi nakakasama pag iisipin nyo to, madidepress kayo eh. Number 1, bawal isipin ang edad. <laughs> Okay? Pag senior na, wag na magbilang. Wala nang birthday, birthday. 'Di ba? Wala nang celebration ng birthday kasi isipin mo, tumatanda lang, nanghihina lang. Dapat pag senior na, think young. Okay? <clears throat> Kahit anong edad, think young. May kasabihan, ha? Ang 60 years old ngayon ay 40 years old lang daw dapat ang pakiramdam kasi may mga gamot, may mga bagong gamutan sa medisina. Kahit 80 years old daw ngayon, feeling mo dapat 60 ka lang. Diba? <coughs> O pag 40 ka, feeling mo dapat 25 ka lang. So, yung edad, sabi nga age is just a number. So, one, wag isipin ng edad. Wala nang birthday, birthday. Number 2, wag mo isipin yung mga bagay na hindi mo na magawa ngayon. Okay? Yung mga dati siguro, kaya mo mag-travel ng malayo. Kung ngayon, di mo na kaya. Okay lang naman eh. Ikot-ikot na lang kung dito kung saan kayo pwede maglakad o tingin-tingin sa mga bakuran, sa sunset, di ba? Focus na lang kung anong kaya mo gawin. Huwag isipin yung mga hindi mo na magagawa. Okay? Yung mga age limitations, huwag natin isipin, di ba? Number 3, bawal na bawal isipin pag may edad na ang pera na nalugi mo or mga pera concerns, di ba? Siyempre, kung bata ka, gusto mo umipon, makakuha ng maraming pera. Pero kung may edad na, I think nagbabago na yung pananaw eh. Pag may edad na, ang focus na lang, comment po kayo. Focus na lang is family at health eh. Pamilya mo maayos at kalusugan mo maayos, yun na lang focus ng mga senior. Number 3, huwag isipin yung mga naluging pera dati. O naloko kayo dati, na-scam kayo, o naluging negosyo. Yung mga nakalipas na pagkakataon, yan, yung mga regrets, di ba? Maiinis lang kayo eh. Isipin na lang natin, baka may positibo naman nangyari, baka nalugi ako dito, napunta naman ako sa ibang lugar. Kasi kung lagi mo sinisisi sarili mo sa mga dati, dapat pinasok ko tong negosyo, dapat ginawa ko to eh. Hindi po maganda. Okay, malulungkot lang kayo kasi mental health ang kalaban natin.
Just live the rest of your years. No need ng excess money pag may edad. Basta enough pangkain mo, may tinitirahan ka, pag may sakit, may pambili ng gamot, yun lang mahalaga. Number 4, <laughs> bawal isipin ng senior. O kahit hindi pa kayo senior, bawal na rin isipin to. Mga dating nobyo, dating nobya, dating girlfriend, mga first love, mga ex, di ba? Kasi mga regret eh, kaysa mag-away pa kayo ng partner mo, eh, sabihin mo, dapat eh, hindi ikaw pinakasalan ko, dapat ibang <laughs> pinakasalan ko, kaya nagkagulo yung buhay ko dahil sa'yo. Wala nang sisihan, di ba? Kasi tapos na yun eh, di ba? So, learn from the past, pero wag tayo ibig sabihin eh, manatili sa kalungkutan, sa luma. Number 5 na bawal isipin, yung mga sakit-sakit, kirot-kirot sa katawan, okay? Hindi ko sinasabi na wag gamutin, okay? Kailangan mo gamutin, di ba? Yung kung meron kang mga karamdaman, mga high blood, diabetes, gagamutin. Pero kung nalulungkot tayo, ay bakit masakit ang leeg ko ngayon? O bakit yung tenga ko ngayon maugong? Ba't yan ko ngayon makulo? Diba? Ba't yung tuhod ko hindi ko maitapak? O yung paa ko masakit? Huwag tayo mag-fixate masyado. Kasi lahat ng tao, lalo na pag senior, may health problem eh. Wala naman taong walang sakit eh. Yung mga mayayabang na wala silang sakit, baka magulat na lang sila bigla, may darating dyan eh. So walang taong perfect health. Meron tao, may araw pagising mo, ito masakit, ito masakit, o ito yung problema, o ano ang problema. Inaayos natin unti-unti. So be positive lang. Kaya nga tinuturo ko lahat ng mga sakit na possible na kaya ko maitulong na libre at murang gamutan, tuturo ko sa inyo mamaya. Kaya huwag kayong mag-focus. Kung meron konting sakit-sakit, meron naman tayong mga tips dyan, mga remedy, mga massage, at meron ding mga gamot na binibigay. So, huwag lang mag-fixate. Number 6, bawal na bawal isipin yung mga kaaway nyo. Mga kaaway, katunggali, karibal, yung mga nagloko sa inyo, yung mga ganyan. Masama lang sa kalusugan mo. Maiinis ka lang eh. Parang video yan eh, na parang, okay, may ginawa sa'yo masama yung isang tao, inaway ka, may sinabing negatibo sa'yo. Parang video, pag inuulit-ulit mo sa utak mo, imbis na masaktan ka isang beses, inulit mo na 10 beses eh. So, 10 times ka nasaktan. Okay? Ayaw natin maging masungit na may edad. Dapat masaya lang kahit may edad. Kasi merong mga misnomer na grumpy old man, di ba? May mga ganun. So, wag tayo grumpy o masungit. O kahit gusto magsungit, dapat kalmado lang.
Number 7, bawal na bawal maging yung lonely, malungkot, self-pity, nagmumukmok sa bahay, lagi iniisip na lugi ka, diba? Tingnan mo na lang yung positibo. Kung hindi lahat ng pamilya mo ay maayos, siguro kung sa apat na anak mo may tatlong <laughs> maayos, siguro pwede na yon, di ba? Look for the positive. Huwag na ikumpara yung sarili sa mga mayayaman mong kaibigan o kapitbahay. Wala nang comparison. Basta may nakakain ka, may nakukuha ka, okay na yan. Actually, yan ang problema ngayon eh, comparison. Nung lumang panahon, hindi yung panahon natin, kahit mga 200 years ago, wala pa tayo sa mundo. Wala naman sila pagkukumparahan ng success eh. Wala naman. I mean, kung may bahay ka, may makain ka, meron silang mga baboy, baka na inaalagaan, happy na sila eh. Di ba? Pero ngayon, dahil sa social media, dahil sa advertisement, marami tayong nakikita, para maging happy ako, kailangan may bag akong branded. Kailangan may cellphone na akong pinakabago na iPhone. Kailangan meron akong makuha na ganitong baro o branded na ganito. O pag hindi ko to nabili, hindi ako ma-happy. Eh, niloloko lang tayo ng advertisement. Hindi mo kailangan yan. Diba? Hindi mo kailangan yan. Katulad na sinasabi ko sa inyo, mamaya, wala akong pinapabili sa inyo kahit piso. Okay? Wala akong pinapabili. Kung may nakita kayong advertisement, fake po yun. Okay? Fake lang. Ang tinutulungan ko lang isa, Birch Tree Advance na gatas siya. Hindi siya capsule. Birch Tree Advance na gatas, tinutulungan natin. Libre po yun eh. Free yun. Libre namin binibigay sa mga barangay at mura yun. At wala ako nakukuha doon kahit piso. Yung nakikita nyo, fake news yan. Mahirap talaga mapatay ang mga fake news at fake ads. Kaya paulit-ulit ko nire-remind kayo, okay? Kaya ang gusto ko sa inyo, libre lang. So number 6, bawal isipin mga kaaway. Number 7, bawal malungkot, self-pity. Number 8, ito. Ito ang pinaka-bawal isipin. Pwede mo isipin paminsan-minsan, yung anak mong magulo, yung anak mong black sheep, yung anak mong naligaw sa landas na ayaw sumunod sa iyo. Diba? Unang-una, pag meron tayong anak na ganoon, o meron kayong kamag-anak na ganoon, minsan, hindi na talaga sila magbabago. Diba? Yun na sila talaga. Yun ang gusto nila eh. Gusto na nila ganoong buhay. Baka mamaya may issue pa sa otoridad o mamaya may ginagawa pang illegal, hindi natin masabi. Pero pag puro yun na lang iisipin mo, yung sakit ng ulo mo sa isang anak, madidepress kayo. Kasi hindi mo naman kasalanan yun eh. Diba? So, minsan ayusin kung maayos, pero kung talagang matigas ang ulo, focus na lang tayo doon sa mga mas okay na kamag-anak at yung mga kaibigan. Number 9, Mga pangarap na hindi natupad. O, nilista ko kasi lahat dito eh. Yan. Bawal na bawal isipin. Yung mga dreams mo, gusto na hindi natupad. Kasi syempre, malulungkot ka. Isipin na lang natin, baka yung pangarap mo naman hindi para sa'yo, napunta ka naman sa iba, okay na rin. Kaya may kasabihan na, be careful what you wish for. O, ulitin nyo, sulat nyo. Simple lang tong English natin eh. Be careful what you wish for. Maganda yon. Anong ibig sabihin nun? Mag-ingat ka sa pangarap mo. Baka pangarap mo, makakuha, manalo sa loto. Pero iba, nanalo sa loto. Ang dami nanalo sa loto, nalungkot, nalugi, na-depress. Maraming ganon. Huwag mo i-wish na makuha ko to isang maging executive sa isang trabaho. Mamaya, makuha mo, ikaw yung vice president ng executive or isang kumpanya. Tapos, nalungkot ka dun eh. Di ba? So, depende yan. So, pwede mo gawin, pag di mo nakuha, huwag mo na ulit-ulitin yung mga unfulfilled desires and wishes. Baka hindi para sa'yo. At number 10, bawal na bawal isipin talaga tong number 10 sa mga mahal kong kababayan, lalo na marami akong followers na may edad. Number 10, bawal isipin na yung buhay natin may ending. Diba? Hindi ko na babanggitin yung word, yung pagpanaw. Okay, huwag na natin isipin yun. Kasi unang-una, hindi mo naman alam kailan mangyayari. Wala naman makakasabi gaano kahaba ang buhay. Yung iba natutulog lang, pagising, ay hindi na gumising, okay na yon, di ba? Ang dapat lang, in the moment tayo. So, every day na nagising tayo, na blessing ang paggising natin, okay na yon. Gawin natin for the day. Actually, maraming oras yung mga seniors eh. Mas marami pa nga eh. So, wag mag-focus sa past, tapos na yung luma eh. Yung sa future, bahala na. Pero yung araw-araw, pwede pa natin gawin. So, ngayon, ito yung mga 10 bawal isipin, di ba? Yung mortality natin, wag natin isipin. Ano naman ang dapat nyong gawin? Ito yung maganda. Mga bagay na dapat gawin ng senior at lahat ng tao. Dapat, number 1, kailangan ka independent. Pilitin mo maging independent. Ibig sabihin, kaya mo mabuhay mag-isa o kasama ng partner mo sa bahay. Huwag ka masyado paasa. Okay? Kung kaya mo maglakad pa rin, magluto mag-isa, mas maganda yan. Ayusin mo yung bahay mo, yung circumstance mo na kaya mo mabuhay mag-isa. Independent. Eh. Maganda yon. Pampahaba ng buhay yon. Pwede kayong magkaroon ng goal, layunin sa buhay, pero yung mura lang, yung madali lang, yung kaya mong gawin na goal. Tulong sa barangay, tulong sa bahay, yung mga kaya mo, doable.
Always learn. Lifelong learning. Aral pa rin ng aral. Okay? Kung di ka marunong mag-Facebook, aralin mo ano yung tunay na page, ano fake page. Kung di ka marunong mag-cellphone, aralin mo. Sa computer, pwede mag-aral para laging natututo. Diba? Kailangan umaandar yung utak para hindi maulyanin, humaba ang buhay. Pwede makipag-usap, dapat maraming kausap. Pag senior, kausap ang kaibigan. Kung di ka kakausapin ng anak mo, pamilya mo, kaibigan, ibang tao. Tuloy-tuloy lang yung hobby, kung may hobby ka. Yung purpose sa buhay, kailangan may purpose pa rin, di ba? Kung anong gagawin mo sa buhay. At self-care. Ano ang self-care? <clears throat> Pag-alaga sa sarili. Yung health mo, very important. Ito nga, oh, tuturo ko sa inyo, maganda itong mga tips ko pa. Health tips na mura at libre para sa senior at sa lahat ng tao. Okay? Number 1, kailangan dito safety tips sa pag-senior na ang dami na aksidente. Ang dami nahuhulog sa sahig, nahuhulog sa banyo. Bakit? Eh, may nag-iwan ng basahan o basa yung sahig, hindi inayos. O naliligo, basa, di ba? Kaya ako, ang CR dapat maraming handle, tapos may tinatapakan kang rubber. Minsan yung baro ko or yung tuwalya nilalagay ko sa sahig eh, para at least nakatapak ka eh. Kasi oras na nabasa ng tubig ang mata mo ng sabon, delikado. Nagsha-shower ka, di ba? Basa yan. So, hindi ka na stable eh. Saan ka hahawak? Makahawak ka sa heater, makuryente ka pa. Marami yan, ha? Nakuryente sa heater, bumagsak, tama ang ulo. Diba? So, ingat tayo na mabasa yung sa mata. Dapat stable ka. Either nakaupo ka sa banyo, may plastic na silya, o nakahawak ka sa tabi, o yung katawan mo nakadikit sa dingding, o yung tiyan mo nakadikit sa lababo. Bakit? Anong purpose nakadikit yung katawan mo sa dingding or tiyan mo sa lababo habang basa ang mata mo? For balance. Kailangan ng utak natin balance eh. Ang balance natin, yung paa nakatapak sa floor, yung katawan natin nakahawak sa mga bagay, yan ang balance mo, lalo na pag pikit na ang mata. Kasi pag pinikit mo mata mo, yan, unstable ka na eh. Kasi mata ang pang-balance eh. So pag pinikit mo yan, kailangan yung katawan mo babalance. Safety tips. Next, sa akin, multivitamin lang. Kain lang ng healthy foods, pwede na yan. O, hindi kailangan bumili ng mamahaling supplement o ano. Kung may pera kayo, sige, bumili kayo. Pero otherwise, hindi ko kayo papabilin, kahit piso, hindi ko kayo papagastusin. Yung nakikita nyo lahat po, fake po yun. Walang tunay, walang fake, fake lahat. Okay?
Healthy foods ang papabilin ko sa inyo. Pwedeng itlog, gatas. Itlog pwede 1 to 2 in a day, 1 egg in a day. Munggo, yan, mga talbos ng kamote, pechay, kangkong, healthy food. Bawas kanin. Pwedeng manok, kahit delata, kung walang pera, delata, sardinas, okay na rin, di ba? O, lagyan mo na lang ng mga gulay yung sardinas, repolyo para maging mas healthy. Lakad-lakad, sabi ko nga, mag-invest sa rubber shoes, lalo na pag senior, kailangan rubber shoes or sandals na may strap para stable kayo. Okay, pag hindi makalakad, kailangan may tungkod. Massage, self-massage. Kung meron marunong magmasahe, I would advise once a week o twice a week magpamasahe para maayos yung mga tumitigas-tigas. Ito, may mga marami yan po eh. Kasi pag may edad na o kahit hindi pa may edad, oras na yung mga galaw-galaw natin, nagkamali ng galaw, may sisikip dyan. May magkakaroon ng nodule dyan eh. Tawag sa Tagalog, lamig eh. Pero sa English, ano yun eh. Sa medical term, ano yun, nodule. So pag may mga bukol-bukol dyan, kailangan galawin, kailangan ilambot para lumuwag yung mga muscle. Siyempre, sa lahat ng senior, kahit hindi pa senior, i-check ang blood pressure. Dapat normal ang BP. Pag high blood, gagamutin. I-check ang blood sugar minimum. Blood pressure and blood sugar. Kailangan normal yung dalawa. Pag hindi normal yung dalawa, delikado. Pag normal ang blood pressure, blood sugar, hahaba ang buhay mo at least 9 to 10 years ayon sa pag-aaral. Okay, sabi ko rin, saging, para magtipid, magtanim ng saging, bumili ng saging, dalawang saging, araw-araw pwede. Anong saging pwede? Lahat. Ako gusto ko lakatan. Lakatan, may vitamin C konti. Latundan, walang vitamin C, pero mura. Saba, pwede rin naman ang saba. Okay, lutuin ang saba. So, lahat yan maganda. Saging, may potassium, anti-ulcer, maganda sa puso, pwede sa high blood pressure kasi may potassium siya. And lastly, very important, uminom ng maraming tubig. Simple lang naman, di ba? Okay, maraming tubig. Pag senior, mga 6 to 8 glasses of fluid or water in a day. 6 to 8 lang, siguro kung nasa bahay ka, hindi ka napapawisan. Pero kung napapawisan kayo, siguro 8 glasses or more. Kung mas bata ka pa, edad 20, 30, 40, pwede 10 baso hanggang 12 basong fluid or tubig in a day. Pwedeng tubig para hindi tumaba. Kung gusto mo gawing sopas, gusto mo gawing buko, gusto mo gawing kape, okay lang naman. Kaya lang mas nakakataba. Mamaya gawin mo pang soft drinks ang fluid mo. Kaya sabi ko nga, tubig, less calories, better.
Okay? So saan pa nakatulong to? Yung mga 10 di natin iisipin, yung mga birthday-birthday, kalimutan na yan. Basta focus lang at maging happy lang para humaba ang buhay. God bless po.